Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay gagawa po tayo ng isang reaction video. Ang reaction video po ito ay tungkol po ito sa pagwawala ng isang manggagawa o let's say na isa siyang heavy equipment operator. No, ang video pong ito ay kuha po sa Liverpool sa England. No, nung hindi nabayaran yung manggagawa ay nagwala siya. So bago po tayo magsimula, introhan po muna natin. Atin na pong panoorin ang video. Ayan po, kung, ba, kung inyo pong makikita, base po dun sa sa video na ating pinapanood, nakapasok na nga po yung backhoe sa mismong entrance ng hotel. No? At kitang-kita po natin na iwinawasiwas po, paikot-ikot po yung backhoe doon sa loob ng hotel. So, in-expect po natin na talagang marami po siyang sisirain, no? Marami siyang binasag na mga salamin. Marami siyang mga binasag na, na lahat ng tamaan ng kanyang backhoe. So, dito po natin makikita, no? Yung kanilang ginagawan ay tapos patapos na po, no? Kung makikita dun sa video na kompleto na po ng mga gamit. Kapaglagay na rin po sila nung, nung para sa kanila sa main door, sa entrance po, nakapaglagay na ng salamin. No, kompletong-kompleto na po, maging yung mga laminated floors, yung mga carpet na nandun ay maayos na. Pero sa isang iglap po ay, yun nga, sinira lahat nung operator ng backhoe ang lahat ng naroon dahil po sa kadahilan ng hindi umano sila nabayaran. Ayan, kitang-kita po sa video na sira na yung entrance, no? Yung entrance po ng hotel. Ayan, kung makikita rin po ninyo, yung kanya pong mga kasama ay parang parang wala lang, no? Wala lang hanggang sa may nang may dumating na po na ibang mga tauhan doon na maaring hindi niya hindi niya kasama. Oh, yung yung pa lang po gagawa pa, doon pa lang sila gagawa ng action. Pero kung makikita po ninyo, yung backhoe na nasa loob ay marami na po siyang binasag.
So doon po sa video natin, kung makikita po natin na talagang galit na galit po yung operator. No, galit na galit ka, na, galit na galit po siya kasi hindi nga po binayaran yung kanilang sweldo. So maging aral po ito sa lahat, sa lahat ng pagkakataon, no. Marapat po na ibigay po ang napag-usapang bayad, ibigay po ang ang napagkasunduan, no, maging maayos po tayong kausap. At the same time po, maging ma- maging mahinahon din po tayo, no? Paalala po 'yan. Mga kapatid, ang video po natin ito ay nagnanais na mag, pa, magbigay paalala, no? Nagnanais na magbahagi ng ng mga pangyayari na kung ano ba ang maaaring mangyari sa aktwal o sa job site natin, no? Ang video pong ito ay hindi po nagnanais na maghatid ng karahasan. Ang video pong ito ay hindi po na, nagnanais ng uh, maghatid ng kung anumang mga panguudyok. Ang video pong ito ay nais na mag-iwan ng isang mensahe na dapat po maging tapat, dapat po magpasahod ng tama, at dapat din po maging mahinahon sa lahat ng pagkakataon. So dito nga po, tuluyan nang nakapasok ng ano, ng hotel yung bako. Kung inyo pong makikita sa video, no, ay kumpleto na po ang lahat. Ayan po, may mga carpet na, may mga laminated floors na, may mga salamin na po paikot, pero winasak po ito nung, nung bako. Ayan. So stop po na tayo. So dun sa video natin mga kapatid, dun po makikita natin na napakadelikado po yung ginawa ng operator ng bako. No, inilagay niya ang kanyang sarili sa napakadelikadong sitwasyon. Maging yung mga tao na nandun sa loob ng hotel ay inilagay po niya sa napakadelikadong uh, sitwasyon. Unang-una po, makikita na marami pong nabasag na salamin. So malaki po ang chance na may matamaan o mabagsakan po doon ng salamin. Makikita din po na yung mga kisame ay nagbagsakan na po. So maaari pong madaganan sila doon. Tapos kung makikita din po natin yung mga electrical wiring po nila ay nagkikislapan. So doon makikita po natin na marami na pong naputol na linya ng kuryente. So may power supply na po yan doon sa loob at napakadelikado po no, no? Malaki ang chance po na makuryente sila doon. So mga kapatid, dito makikita po natin sa video na ating pinapanood na pag tayo po, o alam po natin na ang trabaho sa construction ay mahirap, no? Ah, mainit, Tapos minsan mararanasan mo pa na yung gutom, yung uhaw, no, naghahalo-halo na po ang ating nararamdaman sa ating pagtatrabaho sa construction, no, danas po natin yon. Pero dapat po maging mahinahon tayo sa lahat ng pagkakataon. Kontrolin po natin ang ating emosyon. Dapat po ang una nating gawin bago kung ano man yung gagawin nating hindi maganda ay pag-isipan po muna natin. Huwag po tayong magpadalos-dalos. Huwag natin pong gagayahin yung ginawa po ng ating kapatid na na operator ng heavy equipment na yon. Huwag na huwag pong natin gagayahin yon. Uh, maraming paraan po mga kapatid para yung mga bagay na hindi po nila naibayad sa atin ay ating makuha. Marami pong paraan pero hindi po sa ganong paraang marahas, no? Napakadelikado po nun. Baka po mamaya pag naging marahas tayo o naging padalos-dalos tayo, makagawa tayo ng isang bagay na maaari nating pagsisihan habang buhay. So, so ipagpapatuloy po natin ang ating panonood, no?
Believe that the five and a half year sentence he was given was unjustified.
Ito po, base po dun sa mga video na ating pinanood nung huli, yung driver po nung backhoe ay hinuli, hinuli po siya ng mga pulis.
If you go out and rape somebody, um, terrorists are released in less than five years. All he did was go, well, he didn't know what was right in his head, but he overreacted.
So, i-stop muna natin.
Right, yeah. Yeah, five years, five and a half years, that's he's done enough damage, so he deserves to be there.
I-stop muna natin, no? Yung driver po nung backhoe ay hinuli po siya ng mga pulis dahil sa kanyang ginawa na pagsira doon sa hotel na kanyang pinagtatrabahuan.
At the end of the day, isn't it? You don't know if he's got kids or anything, so I think, you know, you don't mess about with people's money at the end of the day.
Hinuli siya ng pulis, tapos pinagmumulta po siya ng kulang-kulang one
That's the moral of the story.
So you took action against Travelodge when you should have took action against his direct employer.
million dollar, no? Tapos base po doon sa sa panibagong video na ating pinanood, nahatulan po siya ng limang taon na pagkakakulong.
All employers should have mental health representatives and mental health first aiders. First aid is a big thing in the construction industry, but mental health first aid is completely overlooked.
So ito po mga kapatid yung sinasabi ko kanina, no, na maging maingat po tayo sa ating magiging pagkilos, no?
I think the government need to do more to address that situation.
Na huwag pong maging padalos-dalos kagaya po nung kapatid po natin na operator po ng backhoe, naging padalos-dalos siya sa kanyang kilos. Ang nangyari, imbis po na makasingil siya o makakuha po siya ng bayad sa kanyang pinagtrabahuan, ang nangyari po ay nakulong pa po siya. Ang nangyari po ay mag, nagmulta pa po siya. Ito po yung sinasabi ko po kanina na sa bawat pagkilos po, dapat po ay maging mahinahon. No, sa bawat pagkilos, isipin po na ang magiging resulta nito ay baka nga po pagsisihan po natin sa bandang huli. So muli po, ang video pong ito ay nais po nating magbigay paalala at makapagbigay ng aral sa, sa mga nagpapagawa at maging sa mga gumagawa. No, magbayad ng tama, no, magtrabaho ng tama, maging mahinahon sa lahat ng pagkakataon. Lahat po ng bagay ay napag-uusapan sa maayos na paraan. Dalangin ko po na ang video pong ito muli ay nakapagdulot sa inyo ng kaalaman, nakapagbigay sa inyo ng paalaala, At nakapagdulot sa inyo ng inspirasyon na sa lahat ng pagkakataon, maging mahinahon, maging maayos na kausap. Sa muli po, ito ang inyong kapatid, Judd Rios. Maraming maraming salamat po at God bless.